Okay, good morning mga kamasta. Yan. Dito tayo sa bago nating proyekto. Okay, dito. Nagka-traffic, dito na tayo <laughs> mag-open ng video. Tara, kita-kita na lang tayo doon mga kamasta. Okay, dito na tayo. Ayan. Ito yung gagawin natin. Maliit lang yung gagawin natin dito mga kamasta. Kay Sir Santiago. Yan, ito yung apartment niya. Pinapaupahan, pero yung gagawin lang natin doon sa bandang taas. Gagawin lang tayo doon. Tiles installation lang. So maliit lang mga kamasta. Para sa trabaho ng tropa syempre. Pasok tayo sa taas. Kaya tayo. So galing na tayo dito dati. Napalabas na rin natin sa vlog kung anong ginawa natin dito. So kaya tayo sa taas. Dito na tayo sa stair dadaan. Ay, hello ma'am. <laughs> Good morning. Dito na po ako. Sige po ma'am.
Thank you.
Sige po ma'am. Okay, kita tayo. Ganda, taas. Yan si Harold oh. So tik-tik muna sila at prepare muna. At nakalimutan nila yung rotary, pero papabalikan ko para may magamit sila. Kasi ito hindi ko napansin to dati. Okay lang naman. Bago na lang. At gagamit tayo dito ng 120 by 60 porcelain tiles to mga kamasta na. So marami na to, available na to sa lahat ng mga bilihan. Tapos gamit natin dito tile adhesive na ABC, syempre. So yan yung kalimitan na pinapabili natin sa client. Pero ito kasi dati na to naka-provide o kaya dati na to na nai-provide nila. Tapos yung tiles natin na ito, 30 by 60. Ito yung gagamitin natin sa CR mga kamusta. So yung height ng CR natin, 1 lang yan, 150 lang. 150 cm lang yung taas niya. Ito matatapingan ko to. So ito yung hindi ko napansin dati. Nakalimutan ko. Hindi ko kasi napicturan. Pero okay lang naman. Tapos ito na yung pintuan niya.
So may makikita kayong mga ganito mga kamasta, pagka na semento o kaya yung na-finish tapos namasilyahan. So ito mamaya gra-grind pa namin yan. Ngayon pinatitiktikan ko lang muna para may lubog. So iba lang din yung nakatiktik tapos magruban o kaya naman yung mga magasgasan. Kasi mas mainam dyan. Kumbaga ito mawawala. Kasi pinor yung kinapitan nito kaya kailangan namin tiktikan tapos i-grind natin. Kahit mapyawan lang yan kasi kailangan na may kakapitan yung adhesive natin. Ayan. So kaganda na ito, rough naman na itong mga to. So yung height na ito 150 cm lang mula dun sa may flooring natin. So yun yung kukunin nating height niya.
Ilang taon na?
So ito buo to na 120 by 60 yung gagamitin natin dito. Tapos sa wall niya, tapos hanggang dyan. Ngayon, yung mounting na lang ng sink yung gagawin natin dyan. Ito flooring na lang to, pero pwede na namin unahin yung tiles niya. Ayan, naguguhit na si Bong. So punta muna kami sa Solano Project at may event kami mamaya ni Levi.
Hooray!
Sasayaw-sayaw na naman si Levi mamaya.
Sayaw-sayaw.
Okay, so tara. Ayan, tingnan niyo yung paligid oh. Lalaking mga building. Pag sabi nung anak ko niyan, Minecraft. So, ayan. <laughs> Okay, nandito pa yung ibang tiles natin. Okay. Okay, tara na mga kamusta. Okay, dito na tayo sa project. Project. Hello. So, merienda pa lang ata sila. So, ayan, naglilinis na sila oh. <clears throat> Ayan, dito si Doktora. Hello po. Okay, so ito na lang. Kabit na ng ilaw mamaya. Hindi na natin binidyo doon. Pinatingin ni Doktora lahat ng mga lights o kaya mga pinurchase niya. Kagaya na itong mga wall lamp. Ito. Ayan. So, lalagay natin. So, ayan. May mga konting pagbabago na naman dito sa project. Pero okay lang naman mga kamasta, no? So, sa ngayon, gumagawa kami ng base ng ating orbit fan.
Dito nga lang.
So ito nabili sa All Homes. Di ko na natanong kay doktora kung magkano yung bili niya dito. Pero ito yun. Light Force. Sabi nga niya, kung sa minimalist talaga na uri ng mga design ng bahay, sa All Homes ka makakahanap. Kung saan sa All Homes kasi, yun yung talaga sinabi ko kay doktora na kung saan siya makakahanap ng mga magagandang uri ng mga light fixtures mga kamasta, no? So kagaya na ito. Sa Orbit Fan ito, may ilaw din to. Ayan. So may ilaw yan. So doon natin siya ilalagay. Ngayon kung makikita nyo, naka-slope yan, okay, naka-elevate. Ngayon ipapantay natin. Ayan, gumagawa sila ng box para mailagay. So yung mga ilaw natin, lalagay na rin natin. Matapos lang yung pagpipintura, then pwede na tayo mag-install. Kasi kagaya na ito, meron din tayong mga kailangan pang ayusin. So abangan nyo yan. Kabit na tayo ng ilaw doon. Then okay na. Architect Turing Chongson. Nasa vlog tayo sa eh. Ayan, si Architect oh. Ayan, architect namin dito. Architect Turing. Ay, Arturo pala. <laughs> Ayan. So naghanap siya ng mas bata. <laughs> Ayan, si Architect. So siya ang may utak ng lahat ng to. Di ba? Pasama natin yung mga matitinding contractor ngayon. Ayan, si Architect, si contractor John Gorin. So si contractor Arnel Gorin. Dito rin si engineer. So mamaya magla-lunch daw kami. So nagsama-sama kami sa isang project, no? Indicate tayo ng base ng orbit fan natin kasi naka-slope yan. Ayan, so pinakuha ko yung nail gun para may kabit natin to. So kakain kami sa labas. Kasama natin si Uncle Jan nandito. Ang napakatindi na contractor dito sa Vizcaya. <laughs> Dito rin si engineer. <laughs> Si architect nandito rin. So kain kami sa labas. Kasama namin sila architect. So, ako magmamotor na ako.
<laughs> So, kasama na natin sila. Pati si engineer. <laughs> Dito na tayo, Magic Pan, mga kamusta. No? Ayan, si Uncle Jan. Ayan, malilibre. <laughs> So, konting kwentuhan. Yan yung paligid namin. Oo. Ha? Kaya na tayo mga kamusta. Ayan. So, ayan, alis na kami. <laughs> Let's go. Okay, so, uwi na tayo. Okay, kumain. Magic Pan. Na nga tayo. Ito, may event kasi kami ni Levi sa Methodist Church ng Bayombong. Kaya pupunta kami. Kahit dalawa lang kami. So tara, tara. Yes. Karga lang kami ng gamit. Okay, so tara. Karga na nga kami. Ayan, kita-kita na lang tayo doon sa event, mga kamusta. Okay, ayan. So, eto nga yung isa sa mga business ko, mga kamusta, sa mga hindi pa nakakaalam. Ito, may maliit tayong sounds and lights na pinapaupahan. Ayan. So, andito tayo ngayon sa Methodist Church dito sa Bayombong, Nueva Vizcaya. So, ayan. Yung kaganapan ngayong araw na to, mga kamusta. No? Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. At hopefully, nagustuhan nyo rin yung mga konting tip, konting idea nating naibabahagi. So, ayan, natapos na naman ang isang araw, mga kamusta. Kita-kita tayo sa susunod. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, just comment down below at shoutout ko kayo sa susunod na vlog, mga kamusta. Ayan, so mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!